Hello everyone! Welcome back to my cooking show. Ngayon guys, magluluto ako ng sinaing na tulingan. Kung nakikita nyo sa aking harapan, eto guys, in-slice-slice ko na siya sa gitna. Tapos, ilalagay ko na dito yung aking mga sangkap sa palayok. Eto guys, ang aking gagamitin ay palayok. So, ang una nating step na gagawin ay maglalagay tayo ng asin sa ating tulingan. Lahat to guys ay lalagyan natin ng asin para malasa ang ating tulingan. Yan guys, after natin nalagyan na ng asin lahat, itabi muna natin siya at kunin natin ang ating gagamiting palayok. Ito guys, ang aking palayok na gagamitin. So ngayon, meron akong dahon ng saging dito. Ilalagay ko na dito yung ating tulingan. Dagdagan pa natin ng konting salt. At ilalagay natin dito guys. Itong sinaing na tulingan ay lalagyan natin ng taba ng pork para mas sumarap ang ating sinaing na tulingan. At ang ating ilalagay dito, kasi yung iba na nagagawa ng sinaing na tulingan, ang nilalagay nila ay yung sariwang kamyas. Pero ako guys, ang gagamitin ko ay ang tuyong kamyas. Tapos, ilagay natin sa tabi muna ang ating tuyong kamyas. And guys, after natin mailagay ang tuyong kamyas, ilagay natin ang taba ng baboy sa tabi.
Pasok, pasok, pasok.
Yan. Pagkatapos natin mailagay ang lahat ng taba ng baboy, ang isusunod natin, kasi ako pagka nagluluto ako ng sinaing na isda, naglalagay ako ng konting pepper. Tapos, lalagyan natin ng vinegar at ng tubig. At ngayon guys, kailangan na natin isalang sa stove ang ating ilulutong sinaing na tulingan. Ngayon guys, isasalang na natin sa stove. At hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot ang ating fish. Kaya ito guys, maghintay tayo ng ilang minuto at i-check natin kung luto na ba ang ating tulingan. Kaya guys, abangan nyo ang aking sinaing na tulingan. Yan na po guys, malapit na pong maluto ang ating sinaing na tulingan. Maya-maya lang po ito ay akin nang hahanguin at ito po ay luto na. Ngayon po, sasamahan ko na rin po siya ng siling green. Lagay po natin sa tabi. Ayan po guys, dalawa po ang aking nilagay. At maya-maya po ito ay akin nang hahanguin. Yan na po guys. Luto na po ang sinaing na tulingan sa palayok. Ngayon guys, isasalin ko to sa lalagyanan. Yan guys, ang sinaing na tulingan. Wow! Ang bango! Guys, heto na po ang aking sinaing na tulingan sa palayok with taba ng baboy. Sana guys nagustuhan nyo ang simpleng sinaing na isda na aking niluto. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Thank you guys. Bye! Guys, heto na po ang aking sinaing na tulingan. Sana po nagustuhan nyo guys ang aking sinaing na tulingan sa palayok with taba ng baboy. Thank you guys! Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show!